Hindi na bago sa bawat pista ang parada. Ito na ang nagsisilbing puso ng selebrasyon. Ang bawat hakbang ay kwento ng pagmamalaki sa sariling kultura. Isang buhay na pagpapakita ng kasaysayan, pananampalataya at pagkakakilanlan. Sa pagsisimula ng araw, masiglang tugtugan at sayawan mula sa iba't ibang drum and lyre groups ang sumalubong sa mga nag-aabang na Quintinians. Isang eksenang puno ng sigla at ngiti, patunay ng masayang pagsasama-sama ng buong bayan. At syempre, hindi kompleto ang parada kung walang mga floats na pinalamutian ng makukulay na dekorasyon. Sakay ang mga cute na cute na prinsesang agaw pansin sa kanilang makikintab na gowns, ngiti at kaway. Matapos ang parada, isang maikling programang punong-puno ng enerhiya at sigla ang isinagawa. Ipinamalas ng ilang drum and lyre groups ang kanilang galing sa isang exhibition.
Happy Fiesta San Quintin! Happy Fiesta, Quintinians! Sa lahat po ng mga estudyante po na naki-join po sa ating parade ngayon sa Drum and Lyre, lahat po ng mga estudyante ng San Quintin, as we celebrate the vibrant spirit of our town fiesta, mabuhay ang bayan ng San Quintin, mabuhay ang ating kultura, ang ating kalikasan, at ang ating pagkakaisa.
Bawat tunog ng tambol, bawat kumpas ng musika, tila sumasalamin sa tibok ng puso ng mga Quintinian. Umalingawngaw sa buong venue ang kasayahan, kulay at kulturang bumabalot sa buong San Quintin. Dito sa San Quintin, bawat galaw, bawat sayaw ay alay sa bayan at sa mga pamanang kailanma'y hindi malilimutan. Pero, bukod sa Grand Parade, marami pang aktibidad ang selebrasyon ng San Quintin ngayong taon.